Baby shark. Oh, bangus.
Bangus.
Bulag-bulag. May bangus pala. Laki.
Dakul.
<laughs> Pakisate aja eh.
Bale, karpa aja eh.
Shit, ang laki.
Hmm, laki.
Manan pre.
Puro baby shark oh.
Silaw pero silaw.
Pre.
Wala ba boss silaw?
Balik pa daw silaw. Ito dito balik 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 silaw.
Kabali.
Naglag ni Bakon.
Gagi ang laki oh. Hindi lang na video.
Daw kata daw kabibigyan daw.
Game.
Sila magpangalan.
Grabe naman yun mga idol.
Nagdado ko na karulan.
Isang batya oh.
Iba mo na yan.
Oh. Yo, what's up guys? So yun, kamusta kayong lahat? Uh, magandang umaga. Yun. Gagawin natin ngayon is mamamana tayo. Ayan, dito tayo sa spot kung saan dito tayo nakakakuha ng mga malalaking karpa. Yun, mga kasama natin. Yan oh. Si Tado, ayan. Cyrus, si J R, tapos si Jabe. Marami pang susunod nandun sa mga ano, nasa taas pa. <clears throat> Pababa na sila. Yun, oh, itong spot na to guys, maganda to. Sobrang lalim tapos biglang babaw talaga siya. Kaya ang lalaki ng mga karpa dito. Sana matsambahan natin. Yun, stay tuned. Yun, ito yung spot natin. Yun oh, sama natin. Yan. Mga taga rito rin sila sa taas.
Soyaw.
Yun oh. Tapos dito. Yun. Tara, let's go. Wala akong bato pa.
Saan ako makukuha kay Dawisan?
Sama.
Nya.
Sigurado.
Okay na.
Tawis kasi.
Seven.
Ang dala tayo sa spot.
Basta bumaba.
Hmm.
Baka palagsuntunan mo. Yun, what's up mga idol?
Kunin mo lahat ng kasama natin.
Dito na tayo.
Hindi, bog.
Hugas muna tayo ng antipara. Kaya pakita mo yung mga kasama natin. Hindi ko pa sila kilala, kilala isa-isa. Boss, sila ka mo. Yan, itutok mo dyan.
Jeffrey, boss.
Pre, hindi ka, yan, hindi ko ano.
Yun, shout out.
Dagul.
Dagol. Ayan.
Jimmy.
Ang Jamie.
Yun. Tapos si J R, si Jave, ako, ang iyong lingkod, Kim. And you're watching Kim's Adventure. Yun. Tara, dito tayo magmamana. Marami dito mga idol.
Manang ganggang.
Oh.
Oh. Nani, panan may dyan ito tanong ko zero.
Balik.
Alam. Ini.
Yun, huli.
Tari, bakit?
Five. Five. Pan mo kani manong mo na eh.
Kasaiso.
Saka nyo, tara fifteen. Ala kanin.
Yun oh.
Patay mo latan pare.
Ano eh, eh, daw.
Patayon. Ano batok nila eh.
Alam mo na dyan eh.
May huli oh.
Atan na pansunan.
Yan.
Hindi ah.
Gini.
Yun, karpa.
Uy.
Hindi na kita.
Huli, huli mga idol.
Ano ito pagka
Dagat ako tawa. Ano tayo ito kada pa nung yan?
Eh, ay, vlog vlog.
Sige, sige lang. Huli na mga idol.
eh, muna na.
Tama pa, janitor, nag-visit yung ulo na.
Hanapin janitor kanong ka pare.
Yun, pakita mo sa vlog natin mga idol.
Vlog.
Yun oh.
Wait lang, wait lang. Ayan.
twenty-five kilos.
Uy. Nice.
Yung puro ba?
Vlog, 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 vlog.
Ay, ah.
Kata?
Sublay.
Laya-laya ka magpaktul ka na.
Huli mga idol, ulit. Oh, part two of the game.
Shout out mga kupal. Kuna, pa nagpampakat siya kami.
Oh, shout out daw mga kupal oh.
Ako tanong ko, pagtabilan tayo.
Yun.
Oh, kopal, kopal oh.
<laughs>
Wag mo sa grupo pa, oh.
Dati
Hindi, hindi, hindi. Sarap ba ito?
Kadulay na ba daw?
Kare, kare ito.
Ha? Ang duli ka. Gamin, dati ka na kata.
Tuloy.
Oo, kata. Kakamat, lublubagan mo.
Data dan
Madami daw dito mga idol oh.
Basta patag sila na.
Ay, mga kupal pala.
Ito, porta ko sa duli na ta.
May lockdown pare.
Hirap na. Ba't kita niyo mo? Lumbis ka pa ng loro.
Ay, nahuli.
Wala. Ang gulay. Ayan eh, palagay ko mo, palagay mo eh.
Vlog, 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 vlog.
Pateng!
Pateng, kunan, pateng.
Pateng! Shark.
May pateng tayo, guys.
Kalat sige na.
Batan, batan.
Hala. Vlog mo ata daw, nagkaduli daw.
Diyan, nala, nala.
Hindi, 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 hindi. Pababa, pababa. Duwa daw ata.
Hindi ka rin sa nagpasa.
Welcome to my kanduli, guys.
Gamit tao.
Oh, babaw.
Maganda na ata, maganda na.
Babaw mo ba?
Baby shark mga idol.
Oh, baby shark, baby shark.
Hmm, baby shark daw oh.
Baby pa lang to, wala pa yung mama, daddy.
<laughs>
Check pala niyan. Chat mo yung parang tima na.
Sige, na sintro.
Dapat
Marami na tayo mga idol.
Sino ang sulok? Nakain nyo. Daan ng ganito para may pangulam. Ay, ang daming siit. Aray ko. Lalo na yung mga bayin-bayin nga eh. Hmm, shout out. <laughs> Mi. Joke lang.
Si Katusok ang papasok dyan, si Katusok.
Tagalog ka yan. Sige, alit ba kami? Wala man lang pana.
Si Katusok muna, si Katusok. Pinakakasagamin pa, oh.
Uy, manig ka to, no? Paggrasa. Nakumulat ko, katatarago.
Sige, pagdako siya.
Ano, flashlight ba kailangan nyo?
Ha? Sige.
Hmm?
Ah, flashlight, flashlight. Pwede makababa, ah.
Ay, gano'n. Gano'n.
Sige, Brad. Hawakan ko muna.
Gano'n, gano'n.
Oh, oh. Okay.
Gagi naka-vlog oh.
Mas maganda, hawakan mo na lang, hawakan mo.
Ay, kamay mo, Brad. Okay.
Yan.
Kaya din na kayo.
Sige.
Ay, okay na. Thank you.
Pare.
Ah, Brad. Yung baril mo, Brad. May kalaban dyan.
Sige tayo.
Ano, flashlight?
Iwan mo na yung baril mo.
Pana, pana.
Bigyan mo yung baril niya. May kalaban dyan. Nakakasakas yun pa, oh.
Ito, perminus na nagigambima kon, brother. Aray ko!
Turbal, jiduleng.
Dapat hindi ako magababang di ba ya?
Oh, madi ka makapustod dyan.
Di ba ba?
Hmm.
Doon yung isa. Doon yung isa. Dito yung isa sa taas.
O, nagpababad dyan, kahit ababaw.
Ano yung lubog lang yun?
Diba?
Nasa kalat na di ba ba? Gwapo ah.
Pahul, pahulin mo muna, Pao, para sabihin mo kung saan ka pipisto.
Ata pa oh, ado ata.
Pana.
Nagpana ni.
Mm-mm.
Huli, huli.
Uli, uli.
Vlog, vlog, vlog.
Oo, oh, vlog mo, vlog mo, vlog mo.
Vlog mo. Eh.
Sige na yan.
Small but terrible.
Aray ko.
Ludog, ludog.
Yun oh.
Ay, win, ludong ni.
Aji ko ate ngay. Aji.
Alabong.
Aji ito dugso ko na. Ay baba.
Kasinsinti karpa ata. Pero nakatidto ka ata balat nung dumakon. Kasinsinti karpa.
Ko ate, kas lagi porkosa. Mo ayay. Porkosa.
Purpose, ah. Basta yun na yun. <laughs>
<laughs>
Man.
Abo.
Isun sa ta jud aramidin dangaw ka na bunlis.
Ito.
Agis mo na, boss.
Guys, uh, tatlong klaseng isda na yung nahuli natin. Ay, apat.
Barsa mo pre.
Apat.
Upat.
Karpa, ganto,
Horn.
Eh, nakalaman na eh.
baby shark.
Oo, oo, oo. Tilapia.
Makatilapia mo kasi nagdakal lang. Bakan boss.
Yan ka naman, tabi mo.
Ah, ka, hawak ka sa akin, Brad. Para hindi ka may diretso.
At at gold ko ni.
<laughs>
Ang ganda sa loob. Oo.
Oh, Brad.
Ang ganda sa loob.
Ito ano ah.
Huli mga idol.
Hindi ka na masisiro ngayon mga idol.
Baka, ibaba mo yung camera.
Kami na mga idol.
Aray ko.
Baka pre. Vlog. Kala dyan. Sure ball.
Tilapia. Satan papaw.
Bali.
Dapay? Dapay wanan. Tulog ka. Ngayon nagbata na unag.
Medyo. Maliit pa.
Ang mga kura ka.
Aburido.
Ada nagpasurungan? Ano pa pa oh?
Pare.
Ang ang pagpaspasurong, ang pagpaspasurong.
Kaya.
Talo mo ba?
Hindi ayam na. Kaya ayam datan ni tika.
Kaya mo da magsabi Nakapanpana ako.
Ayun, baka sa baka sa soccer daw.
Number one.
Wala ko na sila. Tumulat ka ano.
Kumiblat ka na kaya kami ito.
Saka ba?
Wala na eh. Nagpalit-palit.
Takal ko bulan-bulan.
Nana, nana.
Nala?
Eh, nana.
Gini, ay lang lang yun. Lag mo pre.
Tatay na ditang, boy.
Baby shark.
Oh.
Bangus. Bangus.
Bulan-bulan.
May bangus pala dyan.
Laki.
Dakul.
<laughs> Bakit sa atin aja eh?
Wala.
Bale, karpa aja eh.
Wala.
Shit, ang laki.
Hmm, laki.
Ang laki ng mata. <laughs>
Eh, kampay usap sa. Pare, pare. Laki, paginaw doon, lapit mo.
Ya talaga mas nga eh.
Bulan-bulan.
Laki.
Bangus.
Bulan. Ato di may nga ko ah, ito no.
Bangus.
Nasiit, pre. Prito ah.
Yun. Ano niya yun?
Ayun oh.
Tara tayo nga to tapay.
Dito sila pa dyan.
Ito paspas pay.
Arte lang sunod.
Nakita yun, nagpangataw?
Ay.
Itay.
Ay, nakita mo?
Nagdakkel magpeso tang.
Nabangus sila.
Kadan ni itam ya. Nagpuyam ni tang tara.
Natin yun.
Eh, adik.
Eh, pre, takal ginakasin eh.
Ha?
Takal ginakastoy.
Ako lagi.
Yan na sunay. Mana suna. May sayang nilaklalan.
Naisip na ulit. Baka naisalap.
Inisig na ulit eh.
Siguro ata.
Taka lang idol.
Yung martasuna.
Pagikar. Pagikar. Aray dong.
Bray, pako lang natin eh.
Dong, dapat na rin.
Nagsisid.
Pampanan eh, manasak ka.
Ah, dayo.
Bino ni nagasidag yun eh.
Ni, agbin natog dan na yo.
Guyudam.
Palpalan. Martasuna na eh. Bray, ito pa ko dyan na.
Saan ka mapunta?
Ay, ban na nga ron. Sa pagkikan ko na.
Ano pa nito gawa dati?
Oh, naipal na kasi. <laughs> Ipala na ay.
Dagit kita kita ni.
Ini libatan na di pananan na eh.
Siyempre Jackson.
Ini, pasurong naman na. Tanay ko maigid na eh, pagpan natin mesa. Ito lang oray pasurong da, tanong may suntun damin dyan. Padadagi dyan yun.
Awan.
<laughs> Naikaw di bala na aja.
Sige na eh.
<laughs>
Agolo na sa'yo.
Yan eh, pre. Ganun. Nagadagpa pa ba?
Sarap di balak.
Hmm, karpa.
Kalmi.
Hmm.
Mm. Na ano. Hindi na, hindi na natalo.
Masarap basit.
Ini nga din.
Siguro eh.
Hmm.
Hmm. King.
Baby shark. Tabi tinig dokol.
Kargam kargam ka.
Eh.
Kaya.
Andole.
Sabay.
Oy.
Ano ba?
Yun, huli oh.
Saan ate?
Pre.
Sa tangin singal na pa daw.
Patay.
Tanga to pa gato.
Tagasingil na tanga ito nakatuktok. Pangkol. Dito, kataktot pa yun.
Naguli mo na, kadulay. Kakal.
Yun.
May baby shark ah.
Iwan ba basit?
Go. Ano pa, yung iguyodam, guyodam lang.
Talaga.
Bali mo bilang mo, patay ko na lang.
Ito balat.
Hindi may purpuruak.
Dili, tre. Pakulam din pa.
Mati ah.
Pare, ano din ba ito puro ka?
Ipapatay.
Sayang ato ay.
Yun oh.
Wala tayo ata taltal.
Silaw, Jeb.
Wala, wala.
Kahit mo na yun, pre.
Puro baby shark oh.
Silaw, gano'n, silaw.
Hindi, pre.
Wala ko boss silaw.
Hindi pa ako silaw. Ito ni, dito balik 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 silaw.
Ha?
Gawa pa lang to. Silaw lang.
Ajay.
Sige, sige.
Silaw ako.
Ano?
Naligat ka muna natin eh.
Ano, tilapia.
Sidong, paikot mo lang.
Hmm, bali na.
Sima na ni.
Bali nagusukan na.
Yung kay Rizal, dakal.
Ayan.
Andun eh.
Ano na kita rin? Kita rin na.
Pumana. Pumana man ay.
Gulay na gulay.
Pumana nga raw.
Doon na siya, nakalaman na rin. Duwan ka rin. Ata yung ika. Tawa na, tawa na ta. Yung pagkatang paset.
Pangatong na yung mga uyo. Pangatong, pangatong.
Baby shark ulit oh. Baby shark ulit.
Tawa ta.
Gagi, ang laki oh.
Oh.
Tarik ka pala.
Natama na daw. Sa side.
Da.
Ibayer.
Tani. Ay makan.
Saan kaya mga
Kita baka dapay.
Kinam kabubutang.
Takal na baby shark.
Titira banitan di.
Okay, dara ka dugo na tabok kaya na yung silaw. Nagpipid pa kaya.
Kita pa pre. Pero di ka pa pasuraw, malabagan na tayo.
Ah, tapos. Sa break.
Hindi ka na zero ah.
Narigatik ka tan.
Kaya mo lang ata.
Sana.
Kalo ni.
Ano pa yan?
Kaya tagal dakal.
Alam pa ito na.
Paano po nga eh?
Trakkel.
Hindi man sa tara bungon na eh. Ang nalak na rin. Talna ka pa pa oh. Takkel ya. Awanan awan dyan.
Tukul.
Bato gamin.
Kutitug yun guys.
Basta maalam di banit, lumaban.
Titira banitan di kasi nga wala pandulin eh.
Yun oh.
Diyan. Bandita niya.
Adi si mga ito eh. Ada ti ipakpak dating ko.
Okay. Oh, dito lang nalam.
Adi na eh. Adi banita adi ko.
Ato na yung nalam yung sima.
Uy, nakala ta sa galong ni pandulin. Eh, nakala dyan eh.
Yung nakala dyan eh. Yung batan na ni, kinam, kinamag na dyan. Oh.
No, laman na.
Baby Frank.
Eh, palta tato, inarigat ata.
Palitat mo daw.
Hito, hito.
Ayan yung kapatid ng kwan.
Baba malang daw. Awan, sakit singil na no.
Ito pre, ito. Kita lana ta.
Ay, panay kay.
Na nala juga man.
Dajin eh, dong, itod mo may paano kay Papo.
Pero may sa mesa lang.
Sako, sako.
Kinamul mila kamulabot.
Ah, wow.
Sako, sako.
Sa iba lang ah.
May isang abot, dua karga na nga palta, takol. Sini.
Di banda.
Ah, baby shark.
Dada. Di mo, di mo.
Basta silang sunan dyan ah.
Ano yan, kinaman di battery Papo.
Ni bossing yan. Kaya ano, idol ko.
Ulit, iba dumne.
Baby shark.
Ay, ko.
Laki.
Tanggal Amerika.
Yun oh, hito.
Takol juga pa dyan, yung ay dyan. Lumabas si
Pero di na nga, nagparta ko ito. Bato-bato gawin na eh.
Aray ko.
Nilinisin mo tata yan. Di mo nagkanata. Di ba tayo ito?
Lininisap di ko ata ta, pagpalantay ko mo ko.
Baby frog.
Nay, korne.
Uh.
Takol din ako din nga nalak mo.
Ito na eh, nagdagtol.
Uh.
Ayun na.
Ito na.
Takol.
Ito na.
Ay ta?
Uh.
Ah, ito na.
Takol ka.
Pare ng boss, pare pa ba dumilibod? Dapat may kwadyigalat tayo, abot-abot natin eh.
Darok kita, darok kita.
Ano ba?
Oh. Meron ta do.
Alas dose na surukan ah. Hmm.
Ano sarap na?
Ito pa rin. Tigleg ni Papon.
Gagi ang laki oh. Hindi lang na video.
Daw ka daw, ikaw bigyan daw.
Game.
Hindi naman pangalan.
Takpal gago. Tiniming pa lang.
Ikaw maji bala na ay ajilik tawa na ko.
Yun yan. Bala, bala. Sige.
Dito mo na boy.
Di paikot mo lang.
Siron.
Inipit
Awan,
Oh, po,
mo.
awan,
po.
Op, op, op.
awan. Nga nasiron tat.
Okay. Ladam lang ah, mapaji.
Kay, kayo ko ta, bigla mo may makadi mati idiom.
Paikot mo lang, paikot mo lang. Sige, paikot mo lang, may katata.
Go.
Panay kami sa ulo ah.
Sige, basta ipaikot mo lang.
Bag na tamam. Mga pa, nabuli pa. Paikot mo lang, may katata, paikot mo.
Wow, taba na eh. Ni, alam mo yung sinis.
Tagawid ako. Tara.
<laughs> Ang tono, may taton.
Tre, ka mo ate. Tre, marigat ka
Jay, sa katin.
Siyempre.
Tutuot ba niya? Nanda siguro makagprinte ate ya. Ilan ba yabot na?
Hmm.
Ay, gusto niya yung dahan-dahan lang.
Hmm. Basic. Bigla mo ganun, dagsa mo eh.
Hmm.
Ay, tayo na dyan mas na kami.
Kanina tayo nagtarong kami pa.
Takal.
Tawas? Dapat ka pagdala ni bahay ko.
Ay, open na lang. Uy, nagdadyoy, dalan pre.
Da, da, da.
Ay, baka na.
Gala ka chinilas mo, gala ka chinilas mo.
Baka nagpasok
Gala ka chinilas mo.
You know, karpa oh.
Ay, takilawan, may ka.
Oh, nakahuli na naman.
Grab mo pre.
Eh, nakabla ka ate. Diretso ate. Mali ate ko.
Ah.
Ate.
Pizza.
Tato, tumbler ah.
Ano ito, mama, sugot ako kaya ako.
Erwin.
Unang tolo.
Uno ko rin tartarot ka.
Urok mo pa, idol.
Eh, tumala man ni Papa.
Urok mo. Ako jay.
Pimba naman!
Sila.
Oh.
Ko, karpa oh.
Paano naman oh? Parjak ka lang.
Wait, itak, basta di kayo wala ka.
Oy, nang kami, oy, di kami lang, di kami lang.
Takayo bangiri kay kadam sunan.
Di kayo na, tabukok-bukok niya ta.
Kadam sunan jayon.
Oh, dyan na.
Arti talag, tayo-tayo dalang di unog.
Kadam sunan jigi dani kay.
Oo. Ah, may tayo-tayo dalang. Kan karata siya mama. Batas niya mama makita ti karta taw nag.
Unang tolo mo boy.
Oh, sab.
Kam ko pakinabangan pinapilit ko nga pislit.
Abi.
You know.
<laughs> Kaya doon sa jigeng.
Napakinabangan tayo pislit, napakinabangan.
Tama ma mapisang o nakinabangam.
Pakinabangan na nga talaga oh. Hmm, nakadahit atan mo. Hmm.
Dinahit ni.
Nagkita nga tiliting dyan, dapat i ko ano ni bulina. Hmm.
Dito sirok mo nga, ito din.
Ano, nakadali tatan mo. Awan?
Awan, nasa ta.
Eh, tira. Kasi.
Ako, pag ganun lahat ah, sabi ko sa'yo.
Ay, Jimmy, ba, pababagok pa rin, awan. Hindi makapababa dyan, ako din.
Kiblat, kiblat, ano. Ay, rukib mo gaya mga tayo na eh. Nasab ko lang kat. At sumisid nga siya. <laughs> Rukib mo gaya tayo na.
Yun.
Kailangan ko na.
Ito na yung huli natin ngayong araw mga idol. Yan, mga kasama natin. Shout out. Boss, yun na ka ba, boss?
Iyan, boss.
Yun. Yan. Cyrus, yun. Yun oh. Mga kasama natin, dami na nanonood. Yun. Yan. Si Jay, oh, i-ano nyo na, ibukbuk nyo na.
Bukbuk natin, bukbuk natin, bukbuk natin. Taas mo muna, Brad.
Pangatumba.
Taas mo muna, Brad.
Uy, grabe yan mga idols.
Mana-mana, tiba-tiba yan, mga idol.
Uy, uy, uy.
Bukbuk mo na, bukbuk mo na.
Sayang hindi na i-vlog lahat kasi ano, uh, na-lobat yung battery.
Idol, idol, idol.
Ay!
Ito italin natin, no.
Jaso ni, jaso ni.
Grabe, ang dami.
Takal ni.
Eh, ang laki nito, baby shark oh. Hmm.
Eh, pakita mo bibisay ka pare.
Pating. Hmm, ang laki.
Sa ate ko ni, kastak lang gimana ni.
Ako nakahuli dito, idol. Ako nakahuli dito.
Hmm, hmm, si Idol daw nakahuli.
Ako nakahuli dito.
May pangalan na daw yan, may pangalan.
May pangalan na idol, may pangalan na.
May signature na sa taas yan. Hey!
G R.
Hoy, kamate na po.
Oh.
Dami niya no, mga idols.
Diyan ka na, may pangalan ka na.
Kagay.
Kasi na dyan ah.
Danagan nan.
Burga. Ay kutsilyo nga.
Hindi maaduti kaya, naigta lang arudoy.
Ay kutsilyo nga eh.
Baka masugat kayo.
Nong ikaw man tayo nga.
Ay kutsilyo.
Eh,
Grabe naman yan mga idol.
Nagdado ko na karulo Di bersama na yan.
Isang batya oh. Oh. Hmm. Isang batya oh. Walang labis, walang kulang.
Ate ni, nagnajigi.
Oh, nakapalo ka lang, may isang kilo ka na.
Pinakastak lang gimana ni, nala.
Hmm. <laughs>
Oh, yung magpapalo.
Nakapalo ka lang, may isang kilo ka na.
Follow and share. Meron na isang kilo.
Ang dami na ko yung mga
Oh, dami oh. Oh. Ayan.